Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading sa atin. Okay, checking energies po tayo sa inyong mga person. Checking energies tayo sa inyong person. Kamusta siya ngayon? Okay. Aha. Hindi ko alam kung may anak kayong dalawa pero stalking siya. Nag-aaway sila ng third party ngayon. Or yung family. Kung third party ka, pwedeng asawa ka, nag-aaway sila ngayon. Parang may, may business, business problem or, um, boss, pwede rin. Parang meron siyang inaalala. Parang ganun, meron siyang inaalala something. Naka-reverse si, okay. Yan. So ano to? Bakit ganito yung energy niya? Ang laki pala ng niambag mong tulong sa kanya, no? Ayan, no? Nakalabas. Three of Swords. Um, Six of Swords, King of Swords, Three of Pentacles, Six of Wands, the Hierophant. Okay. Hmm. Parang may makikilala siyang isang tao. Isang tao na makakatulong, pwedeng boss, opportunity para sa kanya. May nakikita din ako dito na parang kinakausap ka niya pero linalayuan mo siya. Parang ganun yung energy niya. Nagtatry siya ng best niya para mag-beg sa'yo. Tinatry niya yung... Tinatry niya talaga, promise. Kasi nakatalikod ka eh. So, sa work naman, I think okay naman yung work niya. Okay? So, yun. Yun ang nakikita ko.
Two of Cups, the Hangman, and Queen of Wands. At meron tayong Queen of Wands and tinatago niya yung feelings. Okay. So, ang nakikita ko dito, nag-e-effort siya paminsan-minsan, pero hindi siya ganun kalakas. Okay? Hindi siya ganun na, hindi siya ganun ka ano talaga yung pinapakita niya kung sino siya. May mga weaknesses siya. May mga kahinaan siya. Actually, alam mo to na umiiyak siya. Umiiyak siya. Okay? Um, ayaw niya yung nakikita ng ganun lagi. Okay? So, meron ako nakikita dito na parang may nakikilala siya, may kinakausap siyang ibang tao, pero mas iniisip niya yung past niya. Okay? Mas yun ang nakikita niya. Justice, the Death, the Empress. Okay, so rejection. Nakakaramdam siya ng re- rejection. Meron akong nakikita dito, may lakad siya na hindi matutuloy. At meron din ako nakikita dito, some of you ay nakabuntis. Okay? Nakabuntis or meron akong nakikita dito, something waiting siya sa isang opportunity. Maring mag-a-abroad siya, maring aalis, maring uh, mag-a-apply ng ibang trabaho. Yan. Laging ganun eh. Parang something. Meron siyang, pero nagtatry siya ng best niya. Bakit mo siya rine-reject? Bakit mo siya, bakit mo, bakit ganito eh? Bakit ganito yung energy na nangyayari? Diba? Seven of Cups, Oh, yun lang. Something may kausap siya. Naguguluhan siya sa kanyang feelings. Ayan oh. On and off ang relationship nyo. On and off. Tinatry niya naman yung best niya magbago. Kaya lang, may nakikita ako na parang kapabayaan, pwede. May kapabayaan, may, may pagkukulang sa time, long distance relationship. Okay. Meron nata siyang parting pupuntahan. Lalakad to. Bibili siya ng isang something na investment or pwedeng, halimbawa, bibili siya ng alahas, something. Meron siyang or sasakyan, gusto niya, yon. Makukuha naman niya. Okay, so, kaya lang meron dito, meron siyang kausap. Mukhang nag, sorry sa words ha, pero parang nagfi-flirt, naglilibog. Okay, tingnan natin. More pa. Siguro nag-sorry din siya sa'yo, pero rineject mo talaga siya. Ayan o. Pagod na pagod ka na sa buhay mo. Parang may nasisense ako dito na parang nahihirapan ka rin ano, sa ugali niya. Ay, tingnan natin kung ano pa yung lalabas. Something nahihirapan ka. Um, the Hierophant. Eight of Pentacles. Okay, so may nangingialam talaga sa inyo. Ano ba to? Lagi na lang to lumalabas. Naiinis na ako. Naiinis na ako eh. May nanonood talaga dito, may gumagawa sa inyo. Nakakaasar na kasi yung ganito eh. Bakit ba hindi maubos-ubos yung mga hin... Nako, talaga kung pwede lang magmura ng mga... Totoo lang eh. Nakakaawa na kasi yung iba. Ayan o, nakokontrol siya ng something na ano. Ayoko talaga ng mga ganito.
The Hierophant, Six of Coins. Okay. Page of Swords, the Hierophant, uh, the Chariot, and the World. Ace of, Ace of Potion. Okay. Page of Swords, the Chariot, and the World, and Ace of Swords. So, um, oof. Okay. Medyo hindi ko gusto yung energy niya. Mm-mm. Kasi sa totoo lang, kapag nakokontrol siya, umiiyak siya. Something behind na nangyayari sa kanya, merong taong gumagawa sa kanya. Hindi niya nakaya. Balisa siya and meron talagang ano, kaya kayo nagkaganyan. Napapagod na rin siya sa sarili niya. Kahit siya napapansin niya sa sarili niya na paiba-iba yung isip niya. Naawa ako sa kanya kasi may nakikita ako ngayon na parang nahihirapan siya sa sitwasyon. Yan, hindi mo lang siguro nakikita kasi talagang umiiyak siya. Yun yung totoo. Umiiyak siya and nahihirapan din siya sa sitwasyon niya. Mahal ka niya pero pabago-bago kasi yung isip niya kaya nakakagawa siya ng mali sa'yo. Which is mayroong taong gumagawa sa kanya. Parang ganon. Alam niyo, minsan araw-araw pinagdadasal ko na maubos yung mga masasama na yung gumagawa ng kasamaan. Naninira ng pamilya, naninira ng babae, tao. Sana kung lalapit sa kanila yung isang tao, hihingi ng hiling sa kanila ng tulong para magigante, para gumawa ng masama, sana i-reject nila. Sana yung mga katulad ko na may kakayahan tumulong, sana gamitin nila yung gift nila para sa para tumulong ng tao, para sa gumawa ng kabutihan. Hindi yung para ganito manira ng pamilya.
Hindi ko alam kung nagdu-duty to sa malayo, long distance. Paano ano siya eh, yung gusto niyang umuwi sa'yo, gusto niyang kausapin ka, pero nandun yung time na magtutwist or mag, mag-iiba yung mood niya. Dahil nga may something sa kanya. At yung iba sa inyo dyan na hindi nyo pa naiintindihan or nauunawaan yung kanyang ugali. Okay. Oof. Sana ano, pagdasal natin na yung mga gumagawa ng kasamaan, itigil na nila. Kasi pamilya ang nasisira dyan eh. Diba? Itigil na nila. Ako, hindi sa pag-ano may tinutulungan akong third party. Pero sinasala ko yun kung mabait ba talaga siya. Kung ano ba talaga yung intentions niya. Kung masama ang asawa, pag lumabas doon, may chances na tulungan ko. Oo, hindi ako nag-aano sa inyo. Totoo po yan. Baka akala nyo, pag may chances na matutulungan ko yung third party, mabait yung, mabait yung asawa, tinatanggap ko po yun. Tinutulungan ko sila. Meron kasi mga asawa din na masasama talaga. Masama ang ugali. Yun yung parang hindi na nila inaalagaan yung asawa nila. Ginagawa nila parang na-under nila. Yun. Ina-under-under nila. Lalabas kasi doon kung masama ka. So kung si third party mabait naman, ginagawa niyang lahat-lahat. Hindi naman lahat ng third party ay masama. Hindi lahat. Na-witness ko talaga yan. Sana itong mga masasamang gumagawa na to, yung mga paano nila na-attempt yun na lalapit sa kanila. Gusto ko makuha tong lalaki na to. Gusto kong paghiwalayin pati asawa niya. Ang sakit ng ganun. Hindi ba, in, in, i, buti nakakatulog sila ng ganun. Nakakalimutan ng anak. Di ba? Nakakalimutan ng anak. Nakakalimutan ng sustento. Nakakalimutan yung, yung responsibilidad, responsibilidad bilang magulang. Ganun kalakas ang, ganun, ganun kalakas ang mahika ng kasamaan. Para lang, Di ko alam. Minsan kapag nag-i-spell ako, minsan kapag nag-i-spell ako, sinasabi ko sa kanila, pag nakakausap ko sila, hindi ba kayo naaawa sa taong ginagawa niyo? Pati ang nakasawa nakakalimutan. Nasaan ang konsensya niyo? Totoo yun. Naawa ako sa mga tao ginagawa. Yarab, sana mas lumakas pa tayo. Yun lagi ang, yun lagi ang pinagdadasal ko. Lord, sana wag mo hayaan itong mga masasamang tao na to na magsilipa dito, na kumalat sila. Sana wag. Alam niyo kung anong iniisip ko ngayon? Gusto kong ikalat yung, yung gift ko, paano tumulong sa tao. Gusto kong magtayo ng grupo para may kasama akong lumaban sa kanila. Para dadami din ng mga mabubuti, para dumami din yung mga white spell. Sana ibigay yun sa akin. Hindi ganun kadali. Mahirap talagang trabaho ko. Hindi ganun kadali. Dapat, dapat isusurrender mo lahat. Sa lahat. Sa trabaho. Totoo po yun. Yung oras, di ka dapat sumuko. <sighs> Yan. May nanonood dito na nahihirapan, ang dami nyo. Nararamdaman ko kayo. Ya Rab, Ya Allah, yan Tuhan ko. Tulungan natin sila. Nakikiusap ako sa inyo.
Tulungan niyo yung mga nahihirapan. Kung kailangan niyo ng tulong ko, dito lang naman ako. Hindi ko na kaya. Nandito lang naman ako. Magtulungan tayo dito. Kung gusto niyong ipaglaban yung person ninyo, magtulungan tayo dito. Masas- masakit sa side ko. May mga nakikita kasi ako na kailangan ng tulong. Sana matupad ko yung pangarap ko na yun, nadadami yung grupo ko. At para marami tayong matulungan, diba? Para marami akong may kalaban na akong humarap, may kasama na ako. At mas, mas, mas lalo kaming lalakas. Malakas naman kami. Kasi nakakausap namin yung mga gumagawa eh. Nakakausap namin sila. Sana iwanan nila yung mga trabahong ganun. Ultimo yung buntis. Hindi pa sinisilang dito sa mundong to, nakakalimutan na. Sa lakas ng kasamaan nila. Anyway, um, hindi ko na kaya tapusin to. Um, kasi ayoko talaga may lumalabas na ganun gumagawa. Kasi naiinis na ako eh. Kung pwede ko lang silang puntahan, pinuntahan ko na. Para matapos itong mga kasamaan nila. Anyway, um, Miley Tarot po. Ito po ang Facebook account ko kung kailangan nyo ng tulong ko. Kung kailangan nyo ng tulong ko. Ah. Okay. Ah, sige. Um, wag po kayo mag-message dito or tumawag. Dito lang po kayo sa aking Facebook account. Okay? Yan. Okay. Hindi po kayo maliligaw kasi pinapakita ko ng Facebook ko sa inyo. Okay? Maraming salamat. At basahin ko lang magpapasalamat dito. Maiksi lang. Hello, ma'am. Maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo sa akin, ng tulong. Talagang one hundred percent po na worth it po ang naibigay mo sa akin tulong. Sobrang kaligayahan po ang naibigay mo sa akin, ma'am.
Finally, sa lahat ng nai-, sa lahat ng pinuntahan ko, may nangyari din sa wakas. Matagal ko nang pinaglalaban ng asawa ko. Ikaw lang palang makakatulong sa akin. Ang sarap magbasa ng ganito. I-, ito si ma'am, one of, uh, client na, um, iniwan din siya ng kanyang person, seaman. Diba? Tinataguan siya ng lalaki. So, yun. Anything problema, pwede po kayo mag-message, pwede po kayo mag-undergo muna kayo sa reading. Okay po, maraming salamat po. Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye po.